Ang aking harvest mula sa ligaw na singkamas.
Mm. Yummy! Fresh na fresh!
Iha-harvest ko ngayon itong mga ligaw na singkamas. Ito ay hindi ko tinanim. Kusa silang tumubo galing sa mga nahulog na seeds. Pag nag-dried up kasi yung mga seed pods nitong singkamas at matagal mo siyang hindi kinolekta ay mag-i-split ito at lilipad yung mga seeds nito. Kaya marami akong mga ligaw na singkamas na tumubo sa aking garden. Ang tawag dito ay mga self-seeded or self-propagated. At pag may mga nakikita akong mga singkamas na tumutubo kung saan ay hinahayaan ko na lang sila dahil mostly kasi itong mga self-propagated o itong mga ligaw na tumubo ay mga matitibay compared kapag itinanim mo lang siya. Kaya mostly yung mga ligaw na tumubo na halaman dito sa aking garden ay hinahayaan ko na lang sila sa kanilang original na spot. At itinatransplant ko lang sila kung tumubo sila sa alanganing pwesto kagaya ng daanan dahil naaapak-apakan sila.
Malaki to ah. Na ano ko, natamaan ko siya oh. Oh, oh my God. <laughs> Oh my God. Hmm? Natamaan pa.
At ito na yung aking mga na-harvest na ligaw na singkamas sa aking garden. Akala ko dati na ang singkamas ay parang patatas lang na yung isang plant ay magkakaroon ng maraming laman. Pero hindi pala, yung isang plant pala ng singkamas ay magkakaroon lang ng isang laman. Ngayon ko lang na-realize nung natry ko nang magtanim ng singkamas. Kaya pag gusto mo pala na makaharvest ng maraming singkamas ay damihan mo yung pagtanim ng mga seeds nito. At tikiman time na tayo!
Mm. Mm, yummy! Fresh na fresh!
Mas masarap pa rin talaga ang singkamas kapag freshly harvested ito dahil juicy at matamis at lalong-lalo na kapag hindi mo ito pinaghirapan na tinanim. At dito na nagtatapos ang ating video. I-enjoy ko munang kainin itong aking singkamas.
Suka na may sili. Okay na to!